Ano siya sinabi sa'yo?
Umamin nung bandang huli na sabi niya kung magkakasala ba ako sa'yo, matatanggap mo pa ako uli. Siyempre para sa akin masakit.
Tinanong niya yung kung sakali o nagkasala na siya.
Yun ang tanong ko. Sabi ko, bakit nagkasala ka na ba? Sabi niya, hindi na siya sumagot.
Hmm.
Tapos yun na, yung na, umamin na siya na may karelasyon na siya. Hanggang sa pag-uwi rito, sinama sa bahay.
Ha?
Ano?
Sinama pa sa bahay niyo?
Opo.
Pilipino?
Pero nag, opo. Pero nagpaalam po siya sa akin na baka pwedeng isama ko dyan. Kasi nga, ano, hihiramin daw yung bunso namin. Pumayag po ako.
Pumayag ka?
Hmm. Para sa mga bata, gusto nila makita eh. Gusto nila makita yung, ano, anak ko. Masakit. Kasi nakakapanghinayang. Almost sixteen years po kaming nagsama.
Hmm.
Nang dahil dun sa ano, pangarap namin. Dahil
Bakit mo siya pinayagan kasi mag-abroad? Na dapat ikaw na lang ang umalis para yung mga anak mo may kalinga na isang ina.
ayaw na bunso.
Ano nararamdaman mo nun?
Masakit. Kasi siyempre nakakapanghinayang. Sobrang nanghihinayang. Kahit hanggang ngayon. Pero